Non-bailable case ni ah, Neri Naig-Miranda, may butas kaya nakalabas ang aktres sa kulungan.
Para sa aking balitang showbiz, nakitaan ng butas sa abogado ni Neri Naig-Miranda ang syndicated estafa case, isang non-bailable case na isinampa laban sa misis ni Chito Miranda ng parokya ni Edgar. Ito ang dahilan kaya't nakalabas ang aktres sa kulungan, bagamat non-bailable ang isang kaso nito. Ayon sa report, nakitaan ng butas ng batas ang kasong non-bailable dahil hindi nakatanggap ng complaint si Neri kaya't hindi ito nakapag-file ng counter affidavit. Isa umunong constitutional right ng bawat akusado na dapat ay alam nito ang reklamo laban sa kanya at iyon daw ang binigyan diin ng mga abogado na aktres. Napatunayan din daw ni Neri sa korte na wala nga ito natanggap na complaint affidavit at naiintindihan daw ito ng kampo ng kalaban na aktres. Inamin din ng abogado ng kalaban ni Neri na na-technical sila sa ganong aspeto kaya tinanggap nila ito ng maluwag sa dibdib, ngunit hindi naman daw nagtatapos doon ang kanilang laban.